Dead on the spot si Inatul Malik Senior human nalambigit sa bangga ang gisakyan niining motorsiklo alas singko kwarenta y otso sa hapon Lunes sa National Highway, Sitio Lahak, Barangay Tuana Dato, Maitum, Sarangani Province. Sa investigasyon sa kapulisan sa lugar, gikan sa managlahing direksyon ang motor nga gimaniho ni Malik ug motor nga gimaneho sa usa ka Oliver Saraos. Sa kakusog sa impact sa bangga, na overshoot ang motor ni Malik samtang ang duha ka angkas niini ang samaron og pabiling gitambalan sa ospital. Samtang alas onse pasado sa buntag, halos masinsilyo ang usa ka S U V human misampok sa armor car sa highway sa Banwalan, Barangay Tambler, GenSan.
Uh, so far, ang initial investigation sa nagresponde dito sa area uh, involved Fortuner o uh, armored car na pinag uh, tag-iyan sa Dacia. So initially, uh, nagabaybay ning Dacia gikan sa Bawing padulong sa Kalumpang. Tapos uh, kaning Fortuner sa opposite lane. So medyo nag-lost control ning kuano ning armored van uh, padulong dito sa lane sa Fortuner. So mao to nagkaroon og head-on collision. Uh, mao to gitabang og rescue dito sa kuan sa atong mga rescuers ang driver sa Fortuner. Uh, mao to gidala sa Balay Tambalanan sa Sarmed. So uh, initially ang info, uh, under I C U ang kuan driver sa Fortuner.
Giila ni Police Staff Master Sergeant Jesse John Flores, traffic investigator, ang samaron nga si Muhammad Ali Gandalawi, nagpuyo sa Maitum, Sarangani Province, samtang ang driver sa armor car mao si Jomar Alvaro, taga Barangay Bula, GenSan. Samtang tipid man sa pamahayag si Alvaro, gibutyag nga nawad-an og kontrol ang gimaneho tungod sa kabug-at sa sakyanan og karga niini. Kasamtangan nakakustodiya sa Traffic Enforcement Unit ang driver sa armor car nga si Alvaro.
Bawing, paingog tumbler siya.
Pa ana pana na pa pana na siya diri
Hmm, pa-tumbler.
Gikan sa Kalumpang, gikan Kalumpang.
Di, dili siya Jin.
Siyang gikan Kalumpang.
Siyang gikan Kalumpang paingog Bawing.
Ah.
Opposite lane siya Jin.
Ah, Kalumpang maging Bawing ang Fortuner gikan Tambler padulong Kalumpang.
Dili, Bawing paingog Kalumpang.
Ah, gani, gikan Bawing padulong Kalumpang.
Ba, the opposite siya, oh, ba, Bawing oh.
Siya gikan Kalumpang padulong og Bawing.
Oh, padulong og bahay.
In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, sa Brigada News GenSan. Brigada News.